Ilang Pinoy na nakatira sa Canada ang nakabilang sa mga live-action series ng Avatar: The Last Airbender na ipinalabas sa isang streaming platform. Kabilang dyan ang ilang mga taga Davao. Yan ang ulat ni Jaira Mondes ng P T V Davao.
The Fire Nation has embarked on a dark path,
Umani ng papuri sa mga fans ng Avatar: The Last Airbender ang bagong ipinalabas ng Netflix na live action series.
and the world might never recover. The world needs the Avatar.
Ipinagmamalaki naman ng Pilipinas na isang Filipino-Canadian ang bida sa nasabing series na si Gordon Cormier na gumanap bilang si Aang na popular na bayani sa animated series.
It needs you, Aang.
Bukod kay Gordon, malaking karangalan din sa Davao City na may magkapatid na kabilang sa live action series na sina Martin at Justin Remorin na mga stunt performer dito. Ayon kay Martin, walong taon na silang nakatira sa Vancouver, Canada. Doon na rin sila sumubok sa kanilang career na isang stunt performer. Ikinuwento rin niya kung paano siya nakasama rito.
Taekwondo man mi sa una gud. Which is ano, uh, good advantage kay pag abot namo Canada, nangita sila Asian stunt performers, so nya, you know, pag submit namo resume, ingon, oy, na taekwondo background ana. Na-hire me, gina-hire me mismo sa stunt coordinator sa show na nakita mi potential, then gi-upgrade me into stunt performers or stuntman. Parang I, you know, nag-enjoy ako, ginagawa ko yung every time mag-fight scene, ganyan.
Dating nurse si Martin at ngayon ay tumutulong sa kanilang family business na machine shop sa Davao City. Mensahe ni Martin para sa mga may balak sumubok na pumasok sa film industry o kaya na may gustong maging stunt performer abroad na huwag matakot na sumubok.
Start good from the bottom kay for, you know, for me and my brother na nakuha namo this gig or opportunity, dili man gihatag, like gi-earn gyud namo.
Dagdag pa ni Martin, marami pang Pinoy ang mga crew at production staff na kasama sa series na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa bansa sa larangan ng pelikula. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.